Hi guys, kain tayo. Meron din akong okra. Ayan, pork chop. Ginawa ko yan guys. Super crispy siya. And then, meron akong sausawan dito na um, kamatis at saka sibuyas. Toyo. Ayan, ang ulam ko. Sobrang sarap niya guys. Meron pa akong bawang dito. Sasawsaw ko lang yan guys. Tingnan natin kung gaano siya. Tingnan nyo ka-crispy. Ganyan siya ka-crispy. Sasawsaw ko lang siya dito. Babad ko siya, pati yung okra. Ganyan guys. Ganito ako kumain. Ayan, sobrang sarap siya. Tapos, ilalagay ko lang siya sa kanin. Ganun. Harap. Thank you, Lord. Ayan. Mapapa-thank you, Lord ko na lang sa sobrang sarap. Malutong. Um, ganito. Kain po tayo. Bye guys and God bless.